At nakakalungkot nga lang dito at bumalik na naman tayo sa Epic 3. Umpisa na naman. Mythic na, bumalik na naman tayo sa Mythic. Sa Epic tuloy. At syempre, inumpisahan ko na rito. Para mag-level na tayo, binugbog ko muna itong taong bato sa gilid. Mga malakas ang tama ko, kaya tinumba ko agad. Tapos ito naman yung bantay na ano, palumpalo rin. Tinumba ko na. Ayan. Tapos pumunta na ako sa taong dinosaur na may paniki. Tinumba ko na rin to. Pang. At syempre level 3 na ako dito mga par. Tapos itong small paniki. Ang daming alagad ng Pokemon dito. Nagkalat sa tabi kaya pinagpapas lang ko muna. At syempre, tamang ikot muna ako rito. At nakita ko nga itong timekeeper ni foreman. Ito yung timekeeper ni foreman ng buhay na mano ko. Pang. Tapos ito pa ulit. Mga sip-sip yan kaya pinagpapas lang ko na. Tapos tamang ikot na naman ako rito. Punta ako dito sa kabilang jungle ng kalaban. Ikot-ikot lang ako rito. Pinatay ko na nga pala itong taong Pokemon. Ayan, malakas ang tama niyan. Nandito nga pala yung mga kuya ko yung mga agaw ng buff. Tapos ito pa yung mga sip-sip. Tumakbo ako kasi may dalang ako ng maso. Pantibag ng ano yun. Ang poste. Ang bigat ng dala nun. Ay mga tao ni foreman. Mga ayaw magpabale. Tamang tago lang ako rito sa damuhan. Kinain ko yung camel niya. At saka ininom ko yung cobra. Niyosi ko yung camel nila. Tapos ito makulit talaga itong timekeeper eh. Oh. Ayan, pass lang nga naman sa akin. Yan, susumbong nga pa kay foreman ah. Okay. Tapos tamang ikot na naman ako rito. Tamang tago rito ako. Ikot-ikot nga pala rito yung Bulbasaur na maliit. Tsaka yung giant Bulbasaur. Mga alaga yan ni mga ano, foreman dito sa barracks. Dito nga pala yung kakampi ko, may dala ring maso, pantibag. Lapit-lapit. Yung isa naman, may pambalat ng tanso. May dalang bareta. Ang kakampi ko, safety yun, may payong. Safety officer yan, ayan oh. May maso, tsaka safety officer, tsaka helper. Malakas maghalo yan. Ito nga pala makulit din to eh. Ito yung mga tao ni foreman, may mga dalang maso eh. Naglalabas ng tanso to eh, kaya pinagpapas lang ko muna. Ito nga pala yung ano, tagabalat ng tanso ni foreman. Malakas din yun eh. Malakas din maglabas ng tanso yun eh. Tapos ito yung Bulbasaur ano. Pinas lang ko muna itong Bulbasaur. Ito nga pala may dalang bareta, makulit to. Ikot-ikot dito sa giant Bulbasaur.
Yan. Tamang patay nga muna ako dito sa Giant Bulbasaur ni Ash para magkaroon tayo ng malakas na kapangyarihan. Makulit talaga tong bata ni foreman oh. Nakagaw na yung ano, buff na Bulbasaur ko. Akin na yan eh. Oh, napitas nga pala ako dyan. Tiwas ako dun ah. At syempre hindi naman tayo papayag. Eto naman tayo nagbabalik mga par. Tamang jungle muna tayo rito. Wala rito yung bantay ni ano ah, foreman ah, yung addict. Eto. Dito baka meron. Ayun, meron nga. Yung taong paniki na ano, Kuya Koy. Mga alaga ni foreman yan eh. Ayun mga sipsip, mga tagasumbong. Mga CCTV ni foreman yan dito sa jungle eh. Ayan, ito pa oh. Mga CCTV yan, pinagpapas lang ko muna yan. Ayan yan, tamang ano muna ako rito, jungle. Tapos nandito na nga pala yung mga bata ni foreman ah. Naghahanap ng bale. Tama dito muna ako. Gala-gala muna tayo sa barracks. Sana wag tayo mapako. Ayan. Malawak naman tong barracks eh. Pang, kulit to eh. Sip-sip ka kay foreman ah. Bibigyan tayo ng leksyon. Kaya gawin tagakuha ng bale namin, hindi mo binibigay sa amin. Ah. Hindi nangungutang sa tindahan eh. Tapos nilista sa akin eh. Tumakbo pa. Kala niya hindi ko siya maabutan. Kulit ka ah. Binigyan ng kuryente oh. Sinaser pa ako. Ah, kaso lang napitas ko pa siya. Tamang patay nga muna ang taong ano rito. Taong palong-palo. Kasi ito yung mga Bulbasaur oh. Ayan. Pinagpabas lang ko muna yan. Tamang kuyakin muna ako sa jungle. Kasi ito, makulit din to eh. Ito yung ano eh, tagalabas ng tanso tapos tagabalat sa junk shop eh. Kasi ito nga pala yung maliit na Pokemon ni Ash. Idarahin ko na to kahit maliit na yun. Dagdag ano rin yan eh. Dagdag enerhiya. Tapos dito, tamang ikot muna ako. Ito nga pala yung mga ano rito, ang lalaki ng mga alimasag dito eh. Nagbibigay ng kristal eh, tsaka to. Anak niya yung pinatay ko, ito yung nanay. Ulit to ah. Dagdag kapangyarihan to eh. Ang nakuha ko na ngayon yung Bulbasaur. Tapos punta muna ako rito sa tamang paniki ng kalaban. Makulit talaga tong timekeeper, paikot-ikot, wala namang ginagawa eh. Tapos ang laki sumahod, panay OT, wala namang ginagawa. Minasdan ko na siya. Tapos ito nga pala yung bata ni foreman oh. Yan, pamangkin ni foreman yan. Ayan, taga-sumbong eh. Taga-sumbong yan pag ano eh. Naglalabas kami ng tanso. Nandito na nga pala sila naglaban-laban. Ito na mga ano ko, kasama ko sa ano, subcon. May dalang maso. Panis yung may dalang maso nila eh. Tapos ito na, papatayin ko na nga pa itong hito.
Hito yung ulo niya eh, pero yung katawan niya paniki eh. Tapos may buntot siya eh, no, pang seahorse. Tapos ito talaga yung ano eh, may dalang ano eh, bareta. Taga-hukay ito ni foreman eh. Paikot-ikot din to, kurakoy din to eh. Mas laging kita, makulit ka, mamaya ka sa akin. Tamang ikot muna ako dito sa barracks. Baka may makita ako rito mga tanso na putol-putol tsaka bakal. Tatabi ko at ilalagay ko sa sako. Papatayin ko muna tong ulong hito pero katawang paniki. Tapos yung buntot niya pang seahorse. Ito yung anak nun eh, yung makulit din to eh. Mga CCTV ni foreman yan eh. Pinag-aalis ko muna sila. Puta na baka magsumbong kay foreman eh. Ito makulit din tong ano ni foreman oh. Pamangkin ni foreman din to eh. May dalang maso rin to eh. Alam mo ito ano eh, props lang naman yan eh. Taga-tibag yan ng ano eh, mga halo. Yung patay na siya. Lalaki sumahod, wala namang ginagawa. Paikot-ikot lang dito sa barracks eh. Yung nga pala may dalang bareta oh. Nagmamasdan lang ako oh. Ako talaga yung gustong tignan eh. Ako lang yung lagi nakikita eh. Dito nagsama-sama na sila oh. Yung mga tao ni foreman yan eh. Ay, yung mga naglalabas ng mga tanso tapos sa akin tinuturo. Ito makulit din tong dalawang to eh. Yung isa may dalang ano eh, itak. Pambalat ng tanso yan. Ito naman panghukay, bareta dala na ito. Makulit din to eh. Ayan. Takbo-takbo pa eh. Kita ka na. Ito yung bumabali palagi, foreman, tas di nagpapasok. Tapos papasok lasing, tanghali pa laging late. Kasi ito, dito tamang jogging muna ako sa gilid. Push muna push. Ikot-ikot lang muna ako dito sa barracks. Ito na nga pala yung pinaka ano namin, office. Yan. Yan. Makulit talaga to. Huwag kang timekeeper ka. Paktay ka na rin sa akin. Patay na rin sa akin yung isa. Mga kuya ko na yung mga bata ni foreman. Papatay ko nga pala tong taong hito. Yung ulo hito, tapos yung katawan niya paniki. Yung buntot niya pang seahorse. Ito nga pala yung anak niya. Papatayin ko rin to. Dagdag enerhiya rin to sa katawan. Kahit di na ako dito magpalong-palong ng tatlong baba. Ang importante may mga ano, pampalakas ako tulad na ito. Ayan o. Mga CCTV yan. Ito rin, paikot-ikot din itong maliit na bulbasan na to eh. Pero mamaya ka na sa akin. Ito muna ang timekeeper eh. Panisumbong kasi ito eh. Sinisiraan ako na ito kay foreman eh. Baktay kayo sa akin. Double kill kayo mga ano. <clears throat> Mga sip-sip kayo kay foreman ha. Tapos kayo ngayon sa akin. Hintayin ko muna itong ano, bulbasan ng paikot-ikot dito. CCTV ni foreman yan eh. Nakikita kami niya pag wala kami ginagawa dito sa barracks. Ito na mga kasama ko. Safety yan eh. Tsaka ano, malakas maghalo. Malakas din uminom ng sting yun. Kaya pagbuhos, makakasahan yun. Pinatay nga pala ako rito ng ano ni foreman. Yan, patay ako sa bata-bata ni foreman. Malakas mangutang sa kantin yun eh. Tapos dito, yung laban-laban ni mga kasama ko tsaka mga bata ng subcon. Kasama nila yung pinakapinuno. Ayan yung nagpapasahod. Ayun, balik level na naman ako dito sa aming barracks. Tamang ikot nga pala ako rito sa site.
Papatayin ko muna itong mga CCTV ng taong dinosaur na to. Wala namang ginagawa yan eh. Tagatingin lang ni foreman yan eh. Ayan yung mga taga-sumbong eh. Makulit talaga itong paikot-ikot talaga itong ano ni foreman oh. May dalang ano eh. Ayan, pas lang ka sa akin. May dalang bareta, kuya ako'y ka. Nandito ako sa site namin eh, pagkwentuhan ah. Pang, paktay ka. Ito yung tagabalat ng tanso. Triple kill kayo sa akin yan. Makukulit kayo ah. Pang, paktay ka na. Ito pa, tumakbo yung ano ni foreman. Yung bata-bata ni foreman malakas bumali. Pinapasok na yung barracks namin. Ah. Ilang tower na yung nawala sa barracks namin ah. Patayin ko na rin tong CCTV na yan. Tapos dito, tamang gala muna ako rito. Ano kaya magandang gawin? Manguya ako yung manguha ng tanso. Tago ko mamaya sa bag ko yan pag uwi ko. Tapos tamang ikot lang muna ako rito sa barracks oh. Ang lawak kasi ng barracks namin dito. Kasi ito, pinapatay ko yung mga ano, CCTV na yan, pang. Dito. Makukulit ng mga bata ni foreman eh. At dito nga pala pinagkaisa nila ako. Wala na ako ng malay. Tapos eto na, sinusugod na kami. Pinaslang nga rin pala nila yung ano namin, taga-tibag namin, yung dalang maso na malaki. Tapos naglaban-laban na nga sila rito, pati yung safety namin babae, pinaslang din nila para dumasumbong. Muntik na nga pala kami masira yung barracks namin dahil pinasok na nila mga subcon. Ayan o, ang lalakas eh. Mga naka ano eh, may mga nakakobra eh. Ayan o, palong-palo mo mga palong-palo pa yung iba eh. Nakababa ng tres, nakapalo up ng dos. Kaya papasukin pa nila, wala yung mga security namin eh. At eto, nabuhay na ako. Palong-palo rin ako. Tapos kayo ngayon sa akin. Ubusin ko kayo. Wait kayo ah. Pinapasok niya yung barracks namin kaya ang daming nawawala rin ng charger, tanso, pati sipilyo, pati mga brief. Sinusuot na ito mga subcon na to eh. Tatapusin ko kayo mga subcon kayo. Ano, tapos kayo ngayon. Paktay ka na. At syempre, tamang ano na kami ngayon. Punta kami sa barracks nila, wala na sila eh. Wala na yung mga ano ni foreman, mga bata. Dapat pinapalitan na yung mga bata ni foreman, mga walang kwenta. So eto na, inuunahan ko na. Para makabali na ako. Malapit na kami sumahod, Biyernes na eh. Kaya tamang ano na ako na ito. Masaya na ako niyan. Kakambakin na namin sila. Nandito na kami sa barrack ng subcon. Titingnan namin yung mga kinuha nilang bakal, mga kinuha nilang welding, baka nandito. Mas makulit nga talaga itong bata ni foreman oh. Wala kang bali ngayon. Ito rin. Tapos na kayo ngayon. Sisirain na namin barak nyo. Sa amin yan. Wala na kayong gawa. May panalo na tayo mga par. Tapos yung mga ano, mga kuya ko ni foreman. Tapos kayo ngayon. Victory malala mga par. Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga par. MVP malala din yan syempre. Hindi tayo papayag ng mga par. Salamat mga par.